Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo ako at pupunta tayo sa Southampton. Namimiss ko na kasi kumain ng Filipino foods kaya naisipan ko pumunta dito sa AAA Filipino Cafe sa may Southampton. Sa tren pa lang talagang iniisip ko na yung kakainin kong special na halo-halo na sinaserve ni Ma'am Connie sa kanyang restaurant dito sa Southampton. Talagang napakasarap nito, mga kapatid. Pagkababa ko pa lang dito sa tren, mga kapatid, talagang nagmamadali na ako maglakad papunta sa restaurant ni Ma'am Connie. Talaga naman kasing super excited ako ngayong araw na to kasi nga talagang nakakamiss naman talaga ang kumain ng Filipino food ng sariling atin. At syempre, napakasarap dito sa restaurant ni Ma'am Connie. At sabi ko nga sa inyo, mura na, masarap pa. Saan ka na makakita ng murang pagkain na unlimited rice, unlimited sabaw at may dalawang ulam ka pa, mga kapatid, at libreng drinks pa yan, mga kapatid. Kaya dito lang yan sa AAA Filipino Restaurant sa may Southampton, mga kapatid. Madali lamang siya puntahan, mga kapatid, pag nilakad din yan sa likod ng West Quay na shopping center ng Southampton. Makikita nyo kaagad yung restaurant ni Ma'am Connie. Yan po ang AAA Filipino Cafe. So pagpasok nyo dyan, mga kapatid, hindi lamang restaurant kasi nga marami ka ring mabibili dito na Filipino food katulad ng mga sardinas, noodles, at syempre pagpasok mo dito, mga kapatid, boom! Ang lakas maka-Filipino vibes itong restaurant ni Ma'am Connie na AAA Filipino Cafe. Nang dumating ako dyan, ang daming kumakain, mga kapatid. Yung iba galing pa sa ibang lugar, sa malalayong lugar, at talagang dinadayo nila tong restaurant na to, mga kapatid. Sabi ko nga kasi, mura na, masarap pa, at unlimited rice at sabaw pa at may kasamang soft drinks. Parang Diwata Pares lang siya, mga kapatid eh. So ayan yung mga handa na pagkain ngayong araw na to sa AAA Filipino Cafe. Talagang ang sarap-sarap. Saka gumagawa rin sila ng cake, mga kapatid. At yan, at syempre, yan yung mga nurses na talagang dumadayo pa rito kay Ma'am Connie. Galing pa silang Winchester. Pumunta sila dito para kumain at syempre yung mga kakanin. At yan yung kakanin nga pala, ang may gawa niyan si Aling Rosa Kakanin. I-follow nyo lang siya sa kanyang Facebook page, mga kapatid, para kayo umorder. Grabe ang sarap-sarap ng mga kakanin ni Aling Rosa, mga kapatid oh. At yan, nag stock na siya kasi siyempre ang bilis nga daw maubos ng mga tinda niyang kakanin dito kasi naman siyempre napakasarap na, mga kapatid eh. Meron nga tayong isang kababayan dyan, mga kapatid, galing siya ng Gloucester. Talagang ang dami-dami niyang binili, mga kapatid, ng kababayan natin kasi sabi niya nga ipamimigay niya rin sa mga kababayan natin kasi nga syempre lahat naman sila ay talagang natatakam sa kakanin niya, mga kapatid. At syempre kumain na tayo. Ang aking in-order ay langka, crispy Bicol Express at syempre sabaw. Ayun yung longganisa na pinatikman sa akin ni Ma'am Connie na tinitinda niya rin dito sa AAA Filipino Cafe. Talagang napakasarap, mga kapatid. At ito na ang pinakahinihintay ko ay yung pagkain ng halo-halo. Talagang, uy, ito talaga yung dinayo ko dito sa Southampton, mga kapatid eh. Yung halo-halo ni Ma'am Connie, talagang napakasarap niyan, mga kapatid.
The best siya. Nakatikim naman ako ng ibang halo-halo. Pero iba yung halo-halo dito, mga kapatid, eh. Ewan ko ba yung ingredients na ginamit niya. Meron siyang nilagay na meron daw siyang special na ingredients na nilagay na talaga namang napakasarap, mga kapatid, eh. So ayan, naglalagay na siya ng yelo dyan. At syempre, ayan. Uy, nako, di na ako makapag-antay. <laughs> So ayan, nilagyan niya na ng gatas. Uy, sarap-sarap na. At syempre, yan yung special na ingredients na nilagay ni Ma'am Connie. Ayun, no. Ay, sarap-sarap niya, mga kapatid. At syempre, nilagyan niya na rin ng ube ice cream para mas lalong mas masarap. At nilagyan niya rin dyan ng leche flan, mga kapatid. So ayan, nag-aantay din yung ibang customer. Sabi ko, "Ate, bilisan mo na kasi may mga nag-aantay pang customer." <laughs> Di nakapag-antay eh. Ayun, ako na kumuha para i-serve dun sa mga kababayan natin na nag-aantay sa kanilang halo-halo na napakasarap, mga kapatid. So ayan, mga kapatid, pumunta na kayo dito sa restaurant ni Ma'am Connie. Talagang napakasarap ng halo-halo niya. Saka yung mga tinda niyang ulam, mga kapatid, talagang napakasarap. At syempre, ang pinaka-importante, pasok sa budget natin, mura na siya at napakasarap niya, mga kapatid. Tikman niyo yung special halo-halo niya, highly recommended po. So ayan, punta na kayo sa Triple A Filipino Cafe. Salamat po.